Mayong hapon, mga kaluds. Amo na mo gigunahan ka kanina, mga kaluds. Bakilid kaayo, mga kaluds. Muna among okrahan, mga kaluds. Dagko na sila. Padulong na didto sa ubos, mga kaluds. Bakilid kaayo, mga kaluds. Bakilid kaayo, guys. Finally guys, nahuman lagi na mo guna ka ganina, guys. Muna among mga okra, guys. Padulong didto sa ubos. Human didto na pud sa atbang, guys. Ugma mo na pud na among lampisaon. Wa kaayo nanurok ang okra dito, guys, kay naagian og init. Diri na blooming diri, guys, ang okra. Na diha ang falls, guys, oh. Dra sa lugot. Diha agion, guys, ang falls diri ah.